Hindi.
<laughs> Hindi. Tuwang-tuwa ang bata.
Nakabili na kaya si Tina.
Ng dairy cream, hindi butter. Tago.
Kakain ako ng kamote. Halika. Ay, kakain na din ako.
Kylie din daw, i-eat.
Halika, kakain tayo. Ako, very good.
I-eat din si Kylie, salamat.
Kakain ng kamote na may dairy cream.
Wala po.
Ay, ala pa rin.
Matamis na lang.
Bakit?
Nakaabot po ako doon sa paglikong pag.
Ay!
Ay, nakapaa, Tina.
Ay! Ay!
Ito po.
Ay!
Hoy! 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 Hoy!
Ala, shoot mo is that
Naku, boxing si Tina, binoxing.
Ay, miss naman.
Kaya nga, bakit wala silang butter ngayon?
Ito po, kamote. Kamote na sarap. Kamote na sarap. Kamote ka. Kamote.
Kylie! Mababog ka. Wala kang kasama, oh. Dali mo kay Tina.
Titignan natin sa picture.
Kylie! Flying kiss daw dito, anak. Flying kiss. Uy, very good.
Ngayon lang na.